Hi guys, good morning. Maulan na umaga. Happy weekend. Ayan guys, tignan nyo, umaambon. So kailangan magpayong. Ayan guys, andito kami sa Kowloon. Punta ako dito sa Kowloon City. Ayan guys, oo. Galing ako doon sa dulo. Ay, naglalakad lang ako. Kada drop off ko kay Sophie sa mosque. So nagpunta muna ako dito. Punta muna ako dyan sa Olympian City guys. Hindi ako pwedeng makatambay dito sa park kasi umuulan. Tsaka walang upuan guys, basa. So ayan, puntahan natin yung Olympian City. Ayan guys. Ayan guys, happy weekend. Ayan, enjoy na lang natin kahit umuulan guys. O, di ba? Pero pag mag-day off kayo, magdala kayo ng payong guys. Kasi hindi natin alam ang weather bukas, baka ganito rin. So, kailangan lagi may payong sa bag. Ayan guys. Yung mga nag-day off ngayon, ayan. Mag-ingat kayo. Kasi mahirap magkasakit kasi kahit kamong ambon-ambon lang, mahirap din. Ayan. At least may ano tayo, may sombrero, ayan. Or payong. Para hindi tayo maambunan. Kasi mas lalo tayong magkakasakit dito sa ambon-ambon. Oh. Ayan na yung ano guys. Ayan, pakita ko sa inyo. Wait lang. Ayan guys, pasok tayo dyan sa Hermitage. Kasi shopping mall dyan sa baba niya guys. So magtambay tayo dyan. Ayan guys. Bye-bye. Short video lang guys. Short video. Update lang tayo sa araw na to. Ingat guys. Bye-bye.